Ito mo pare, Gentry Care. So this is how the Gentry Care will look like. <coughs> Ang mahal!
Para makita naman sa vlog na ikaw yung tumatawad.
Sabi nila architect, gusto na rin daw nilang mag-Rolex. Namulat lang sila sa pagro-Rolex dahil sa kakagawa nila ng project ng Gentry. What's up guys? Another watch, another day. So meron tayong pupuntahan ngayon. Actually, andyan na sila sa shop. Si Area 29, sina architect, pupunta rito kasi we're gonna be discussing a little more expansion ni Gentry Timepieces dito sa Green Hills Shoppesville. What we did actually is yung kaharap mismo ni Gentry is kinuha na natin and actually na-construct na rin. Ipapakita ko sa inyo guys ha. So this is it. We have the Gentry here na lounge. And dito, tignan nyo naman yung kabilang side. Extension lang, maliit lang na extension guys. Sige, sige kayo. So here will be yung mga ano natin, mga merchandise. So we will have yung mga vault natin, yung mga watch winders natin for your luxury watches. And not only that, mga accessories ng mga watches din. Meron pa tayong isang pasabog, halika, samahan nyo. So here, just one shop away, meron tayo. Pakita mo pare. Gentry Care 2025 guys.
Ano meron dyan?
Opening yan guys. This will be the shop. It's a big shop actually. Same lang dun sa lounge natin. And this will cater to all watch services naman. Officially, in-house na ni Gentry Timepieces. Abangan nyo yan. Ngayon, pupuntahan natin sila architect kasi pag-uusapan natin yung plans ng construction nitong Gentry Care. And of course, I'm gonna try to negotiate kasi dala nila daw kung magkano yung kontrata eh. Samahan nyo ako. Kamusta architect?
Hi. Stop.
Kamusta? Please, have a seat, have a seat. Ito yung design natin for the Gentry Care, tama? Actually, ang tagal na namin pinagmimitingan to. Nakailang meeting na kami dito to discuss yung mga designs. And ito na siya. Ongoing naman na.
Ito yung perspective.
Ito yung perspective. So this is how the Gentry Care will look like. Gentry Care, white siya, all white kasi medyo parang care, parang clinic siya.
Linis. Care eh. Yeah.
Tapos gusto ko talaga yung mga technicians kasi na na-hire ko talaga siya, mga professionals talaga, mga work for Patek before, work for AP, work for Rolex. Very professional, naka-lab gown talaga sila. And we will have a whole new protocols dito sa Gentry Care natin eh. So this is how it's going to be. Okay, so ito yung layout natin. Dito yung magiging repair room. This is a 50 square meters, no? Roughly. So this is the look of the reception. Ito yung manager's room. So this include everything naman, di ba? Yung tables, yung all cabinetries, all architectural, all electrical, kasama na rin. Okay, sige.
60 working days nakalagay dito.
60, grabe naman. Huwag naman ganun katagal, guys.
Ganyan lang yan eh.
Oh, yan ang gusto ko sa'yo. <coughs> Nakita ako ng billing eh. So, 2.4 million. Pero wait lang, may paano to. Kasi sabi nila architect, gusto na rin daw nilang mag-Rolex. Tama?
Tama, tama.
So, ide-deduct na natin dito.
Ganun ka namin kamahal eh. So,
Yan! Pero grabe ah, ginawa niyo sa taas, itong lounge, itong extension natin for merchandise, plus Gentry Care. For apat na shop natin dito sa Green Hills, guys.
Pang-apat na beses na yan.
Apat na beses na akong nagmamakaawa sa mga yan.
makakaawa talaga.
Para makita naman na ano.
Grabe mga taga, oh.
Kasi
Grabe! Ang mahal!
para makita naman sa vlog na ikaw yung tumatawad daw.
Sana naman yung tatawad.
Actually guys, tinawaran ko na yung 2.4M na to. Tinawaran ko na to. Alam nyo kung bakit? Buti nga in-approve nila eh. 3 million to, di ba? Diyan na lahat. Diyan lahat. Ito yung mga choices. Ako muna mamimili para sa inyo ha. Uy! Ito, actually, if you are on a budget, maganda to. This is considered na siya na medyo vintage siya.
Pero at the same time, very rare. Yung white dial na ganito. Na this is, I think, if I'm not mistaken, yeah, this is 1984. This is only 239.
May discount pa, no?
Bye. Pag-usapan natin. <laughs> Kay Architect Darwin naman. Meron akong isa, pero medyo modern siya. Ipagkamahal lang siya ng konti. Pero, sakto lang yun. Ako bahala, sir. This is steel na Datejust.
Ay!
Na stick din siya. Parang yung gusto mo, pero this is oyster. Pero for this one, you won't go wrong na. Gusto mo i-try?
Hindi, titignan ko baka mamaya pag...
429. Or you can choose something like this. Nag-cream na yung dial niya. Maganda rin. Two-tone siya. Kung meron na kasi kayong steel, get something two-tone din. Pero yan, maganda yan. Actually, cheap yan for 2021. Complete yan. Box, papers, everything.
So may discount mo na.
Siyempre naman, gagawin pa natin ng discount yan. Di no.
Kagaya ng tinawad mo sa akin.
<laughs> Oy, grabe naman. Iba naman ang construction.
Ah.
Sa construction, maraming labor, pare. Yun yung nagpapamahal dun eh. Ano, tingin nyo, maganda yan? Or should I look for something else?
Okay naman ako.
Ikaw?
Iisip ako na medyo dark yung dial eh.
Now, other than that naman, if you want some, pero medyo expensive na. But this is a very unique dial na pinaka best-selling ni Rolex na dial. This is the Motif.
Oh, blue ba yan?
Yan.
Blue.
Ang ganda.
Motif blue.
Actually maganda.
This is already discontinued. Wala nang ganito. 2024, discontinue na nila.
Magkano yan?
Ganda to.
That's 569. Ang napili nila is yung Motif and ito. Let's check the price. 750.
700!
Oy, grabe naman! Wag na! Binabaan ko na talaga yan. Motif yan, 2023 pa. Complete set.
Ako na lang gagawa ng isang cabinet.
Ayun! Done deal na! Sige na! Done deal! Thank you so much!
Tatawad pa sana ako kung
<laughs> Thank you! Wala na! Hindi na! Ang mura na yan, promise. So, they got one is the Motif and itong Precision natin. First Rolex nila yan. Namulat lang sila sa pagro-Rolex dahil sa kakagawa nila ng project ng Gentry. Support sa business. Ganun yun. Ex-deal lang. Wala mo mawawala eh. Tas ng pagod, hirap, tiyaga. Kita mo pare? Hindi lang cabinet ginawa niyan.